So ayan dol, nakatriple tayo dol. Ah, napakaganda nung isa dol. Yung sa gilid dol. Tatlo yan dol oh. Di ko lang magip sa video dol. Grabe, pakitaan ko kayo dol. Tatlo dol. Tatlo dol. Tatlo oh. Grabe. Grabe dol. Ito malaki. Di ko na na-videohan dol. Tatlo yung ano. Grabe oh. Nakuha ni Dauntless. Di ko lang na ano, na-videohan kasi malayo ako dol. Tatlo yung nakuha ni Dauntless. Ito yung isa dol oh. Pakakawala natin ngayon to dol. Tingnan natin. Mga sobrang laki pa naman dol. Di ko na kasi makakawala yung iba eh. Kaya kinuha ko na. Grabe dol. Sobrang tingnan ko muna to dol.